Mga estudyanteng nakapagtapos ng high school noong 2024 na hindi nakakabasa, pumalo na sa halos 19 million. Pagkatapos ng high school, desisyon ng estudyante o di naman kaya ay nakadepende sa kanilang resources kung ipagpapatuloy pa nila ang kanilang pag-aaral ng kolehiyo o mag-a-apply na agad ng trabaho. Pero anuman ang kanilang magiging desisyon, nakakaalarma pa rin ang inilabas na datos ng Philippine Statistics Authority na merong mga nakapagtapos ng high school na hindi nakakabasa. Sa kasamaang palad, halos 19 milyon silang lahat na hindi nakakabasa. Ang buong detalye, ito. Sa ginanap na Senate Education Panel hearing nitong April 30, inireport ni Committee Head Senator Sherwin Gatchalian ang datos mula sa Philippine Statistics Authority o PSA na merong 18.96 million na graduate ng junior at senior high school nitong nakaraang taon na maikukonsiderang functionally illiterate o hindi nakakabasa at hindi nakakaunawa ng simpleng istorya. Kabaliktaran naman ito ng mga taong functionally literate na identify ng PSA bilang mga taong marunong magbasa, magsulat, magbilang na kinabibilangan ng tanging 79% ng mga senior high school graduates noong 2024. Ayon po yan kay Assistant National Statistician Adrian Cerezo. Nangunguna sa mga probinsyang may mataas na kaso ng functional illiteracy ang Tawi-Tawi, Davao Occidental at Zamboanga del Sur na merong 67, 53 at 49%. Taliwas ang naging resulta ng datos sa basic goal ng edukasyon na siguruhin ang bawat estudyante ay matututong magbasa, magsulat, magbilang at makaunawa. Pero ayon kay Department of Education DepEd Secretary Sonny Angara, sisiguraduhin nila na sa pamamagitan ng mas pinalakas na mga hakbang, matututo ang mga estudyante na maging critical thinkers at hindi masanay sa pagme-memorize lang. Samantala, magsisimula ngayong bakasyon ng mga programa mula sa DepEd na Bawat Bata Makakabasa Program o yung tinatawag na BBMP at Literacy Remediation Program o tinatawag na LRP at Learning Camp. Sa mga magulang na nagpapaaral dyan, papayag ba kayo na mauwi sa kaparehas na sitwasyon ang binabayaran ninyong tuition?
DWIZ Research Report. Report.
Thanks for watching. Ito po ang Aliw Broadcasting Corporation, Stations DWIZ 882, DWIZ News FM Regional, Home Radio 97.9, DWIZ News TV at Aliw Channel 23 Nationwide. Kami po'y nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama. Like, subscribe, and follow.